Ito ang balitang viral at trending ngayon sa mundo ng social media na dapat malaman ng taong bayan. Talagang gagawin ang lahat kahit ito'y mali, makuha lang ang gusto, pero hindi hahayaan ng Diyos ang iyong kasakimang plano. Tangkang pag-cover up kay DOJ Secretary Jesus Crispin Boying Remulla at pag-aabuso ni Acting Ombudsman Dante Vargas sa posisyon na bulgar. Gaano kaya ito katotoo, mga kapanig? Ating alamin. Pero bago tayo magpatuloy, mga kapanig, kung bago ka pa lamang sa aming channel, ay huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng mga bagong videos na i-upload namin. At yun na nga, mga kapanig, abuso sa kapangyarihan at hanggang di umano'y tangkang pag-cover up para kay DOJ Secretary Jesus Crispin Remulla, ibinulgar. Isang anonymous letter mula di umano sa miyembro ng Ombudsman Employees Association ang lumalaganap ngayon sa ahensya ng pamahalaan. Target ng reklamo si Acting Ombudsman Dante Vargas na inaakusahang nag-aabuso ng mga empleyado at nagtatangkang ipatigil ang mga kaso laban kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Ayon umano sa sumulat, halos 2 dekada na siyang naglilingkod sa Ombudsman. Ngunit ngayon lang raw niya naranasan ang ganitong asal. Ever since na na-appoint si Deputy Ombudsman Dante Vargas as Acting Ombudsman, nagiba na ang lahat. Pinagsisigawan, pinagmumurahan niya kung sino man ang mga empleyado na hindi susunod kung ano ang gusto niyang mangyari. Pinunto rin ng liham na umano'y pakikialam ni Vargas sa Records Division para baguhin ang status ng mga kaso. Hindi na namin maintindihan kung bakit parang gagawin ni Acting Ombudsman Dante Vargas ang lahat para lang madismiss ang kaso nila. Marami pang importante na kaso at mas matagal pa na nakapending na dapat sana'y mauna. Mas mabigat ang akusasyon, mismong si Vargas raw ang nagsabi na siya ay sinundo mula sa kanyang bahay at dinala sa Malacanang upang tanungin ni Pangulong Marcos kung kaya niyang i-dismiss ang kaso ni Remulla. Bukod dito, ikinagulat ng mga empleyado na magkaklase sa UP Law si Remulla at ang asawa ni Vargas. Sa huli, mariing panawagan ng mga empleyado, kung hindi nyo kami tutulungan, sino pa ang asahan namin na tutulong sa amin? Unquote. Kung ating matatandaan, kamakailan lamang, ibinunyag din ni Senator Imee Marcos ang tila kagustuhan ni Secretary Boying Remulla na maging ombudsman. Pinipressure di umano ni Boying Remulla si Vargas na i-dismiss ang mga kasong inihain sa kanya para maging kwalipikado ito sa pagiging ombudsman. Ayon pa nga sa marami sa ating mga kababayan, tila nga ba raw kung si Remulla ang magiging ombudsman ng Pinas, wala na di umano pag-asa na makakuha pa ng katarungan at maparusahan ang mga abusadong naglilingkod sa gobyerno, lalo na ang mga kurap, dahil mismo di umano si Remulla ang sumusuway sa batas. At alam naman natin na kung sino at kung kanino ito naglilingkod at hindi para sa taong bayan. Nang lumabas nga ang balitang ito ay umani agad ng samot-saring komento mula sa marami sa ating mga kababayan na kung saan ay marami nga sa kanila ngayon Ang hindi napigilan ng kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. At ayon pa sa kanila, imagine Mr. Vargas has been sabotaging with President. Wow, nakakahiya. This is the devil's government. God save the Philippines. Save all the people of the Philippines from these evils. We pray. Amen. Lumalabas na ang karagdagang abuso sa kapangyarihan ng mga opisyal na itinalaga ni PBBM. Maliwanag ang sabwatan nila para magtagal sa pwesto. Dapat nang palayasin sa kapangyarihan ang Pangulo bago pa mapagkalat pa ng kabalustugan ang lahat ng mga opisyal na itinalaga ng Pangulo. Pag si Remulla ang magiging ombudsman, wala nang hustisya sa bansa, wala nang silbi ang batas. Sila na ang batas. Sobrang lala na ang pang-aabuso sa admin. Kung gano'n na talaga ang mangyayari, talagang kailangan nilang gawin makaupo si Bonjing para lahat ng mga Pinoy lukuhin at masunod lahat ng gusto nila upang ang lahat makapwesto ang mga galamay nila nang hindi mahinto ang pangluloko nila sa buong bansa. Tandaan natin ang lahat na nilagay ni Comelec sa Senado. Gumagalaw lahat upang protektahan lahat na panluloko sa buong bansang ito.
Kakasuhan ng NBI, sila Joel Villanueva, Jinggoy Estrada at syempre si Zaldy Co, kasama ng iba pa pong personalidad, no? Yan po, pauna pa lang. At ito po ay direkta po to na galing, no? Ito po yung direktang epekto ng Blue Ribbon Committee. Kaya okay na okay po tong Blue Ribbon. Hindi po ibig sabihin na solve na solve ako, no? Yung ibig sabihin, yung investigasyon po ng Blue Ribbon, at least mayroon na pong nakakasuhan o makakasuhan, no? Yun nga lang, sabi nga natin, medyo parang sapsap at butete pa rin. Yan yun. Dapat ang makasuhan po dito yung mga talagang mga masterminds. Pero natutuwa tayo kasi papunta naman po dyan, no? Kaya tuloy-tuloy lang po, makakatamo po ng pag-asa, no? May pag-asa po tayong nakikita. Pero yun na nga, syempre hindi po perpekto yan. Kaya lang, maganda na pong pasimula. Yan po mga pag-uusapan natin. Pero bago yan, ay pag-uusapan din po natin, ipagtatanggol naman natin si Marcoleta, no? Kasi sinasabi nila yung pagtatanggol na ginagawa ni Marcoleta sa mga Discaya, eh, at may nagpakalat talaga si Mon Tulfo, eh talagang ang purpose po nito, siraan po si Senator Marcoleta. Pero talaga bang napakasamang tao ni Marcoleta sa pagtatanggol niya sa mga Discaya? Ano po yung dahilan, no? Nakikita natin dahilan bakit gano'n na lang ipagtanggol ni Marcoleta. At yung saan patungo ito, yung investigasyon na to, ng Blue Ribbon at saka ng NBI.
At yung ano naman ang papel dito ng ICI. Yan po mga pag-uusapan natin. Bago yan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel, mag-subscribe ka na. Dahil ito lang ang tanging channel na may kinikilingan, may pinapanigan, una sa balita, huli sa impormasyon, kaya ano pang hinihintay nyo? Pindot na. <laughs> Paus pa rin yung pindot eh. Okay, pag-usapan na po natin, no? Alam nyo po, eto po, may dahilan po ang lahat, no? Bakit po yan merong Blue Ribbon, bakit? Kasi ngayon parang marami pong nangangantyaw na kay Marcoleta at sa Blue Ribbon ni Marcoleta na ang tanging purpose lang ay parang pagtanggol yung mga Discaya, no? Oh, at iba pa, no? Ito po muna, natutuwa po tayo. Bakit naman hindi tayo natutuwa? Eh, isa po sa mga binanggit ni VP Sara na utak o yung may control ng budget. Naniniwala po kasi ang inyong lingkod na kung gusto nyong ugatin ito pong lahat ng problema natin sa flood control, no? Ugatin nyo po kung sino po yung mga may control ng budget. Kasi sila din po, malamang sa malamang, yung mga kumontrol ng budget, sila rin po yung mga pangunahing nakinabang dyan. At totoo po yan sa kaso ni Zaldy Co. Di ba? Okay, malaking pangalan lang masyado yung Joel Villanueva at saka tong si Jinggoy. Bakit po malaking pangalan? Sama na rin natin si Ramon Bong Gambilla. Masyadong Okay. Sabi nga natin, no? Malaking pangalan lang dahil sila yung mga senador. Pero kung tutuusin talaga, si Zaldy Co so far, ha? Si Zaldy Co so far ang malaking isda dito na natuklasan. Okay, ang dami, no? Ang dami kong gustong pag-usapan pero tutok muna tayo dito sa investigasyon po ng Blue Ribbon at saka ng NBI. Okay, may resulta na po pala, no? Pwede naman pala. Pwede naman po pala na magkaroon ng resulta. Ibig sabihin po na resulta, yung totoong kaso. 'Di ba? Sa pamamagitan lang po ng Blue Ribbon at saka nitong NBI at ng AMLC at ng mga dati ng mga ahensya ng pamahalaan na specifically itinatag sila para lumaban o mag-imbestiga sa korupsyon. Yan pong Blue Ribbon, yan po yung pinaka-purpose niyan, eh, no? Imbestigahan yung mga government agency kung sila po ay sumusunod o sumusuway sa batas. Okay, may very, very powerful na po yan kung gagamitin sa maayos.
Yun naman pala, kaya naman palang magkaroon ng resulta kung magtatrabaho lang ng tapat yung pong Blue Ribbon at saka tong NBI, AMLC at iba pa, eh kaya na pala nilang lutasin, no? Bakit kinakailangan pa magtayo ni BBM ng tinatawag nating Independent Commission for Infrastructure? Ah, di ba? Oh, iba kasi yung purpose niya. Una, marami nagsasabi, maski si De Lima, ano sinasabi ni De Lima? Ah, kakampi na nila yan, ha? Kalaban na ng Duterte si De Lima. Hindi po natin kakampihan. Ano sinabi ni De Lima? Wala namang pangil wala namang pangil dahil wala namang kapangyarihan mag-contempt. Yung Blue Ribbon pa po ba may kapangyarihan mag-contempt? Meron. In fact, marami po nakakulong dahil kinontempt nila. So yung absent po dun sa bagong tayong ICI, mayroon na po sa, o yung po bang NBI, meron din silang kapangyarihan na mag-imbita o mag-subpoena? Meron din. Di ba? Yung pong mga hindi kaya na gawin. Kasi yung ICI parang volunteer eh. Parang pwede kang imbitahan pero pag hindi ka naman dumalo, wala ka namang penalty. So ano po ba yung purpose ng pag-ICI? Alam po ninyo, sabi naman natin paulit-ulit, ito pong gobyerno na to ay ano po to, no, yung na-master niya na yung art of diversion. Tingin natin diversion lang yung ICI. Akala nila, no, pag natayo na yung ICI, dapat papunta sila doon sa ano, kaya nga nila tinanggal si Marcoleta eh. Papunta sila doon na magsi-cease and desist o mag-ano na po yun, magtitigil na po ng pag-iimbestiga yung Blue Ribbon tsaka tong sa Congress. Tignan niyo po sa HOR. Ano po pronouncement ni Speaker D? Titigil na sila dahil may ICI na. O bakit hindi tumitigil yung Senado? Eh, nakakahiya na eh. <laughs> Nakahiyaan na eh. Pag tumigil po sila ngayon, isa lang po yung ibig sabihin niya, no? Talagang yung purpose po ng pagtatayo ng ICI para wala na po talagang wala na po talaga yung mag-iimbestiga ng matino. Okay. Kung kaya po pala na mag-imbestiga, magsampa ng kaso, makapagrekomenda ng kaso, makapangalap ng mga ebidensya ng Blue Ribbon, tsaka ng NBI, para saan pa po yung ICI? Yun nga po yun. Just in case na i-delay na naman, baka makalimutan. Katulad po ng napakarami ng naunang issue na dinelay lang nila, nakalimutan na ng tao. Gusto niyo po bang isa-isahin natin? Yung pong mga, bibigay na lang po ako, yung biglaan ko na lang po naisip. Simulan natin sa smuggling ng, ay yung problema ng sibuyas. Diba?
Sinabi lang ni BBM, o hahabulin nila yung mga smuggler, hoarders, etc. etc. Yan po yung issue ng mataas na presyo ng agricultural product tulad ng sibuyas, bigas, etc. Hahabulin daw nila. Oh. Hanggang sa makalimutan na ng tao, hanggang mawala, humupa na yung galit, nawala na yung issue ng paghabol sa mga smugglers, sa mga hoarders, at sa mga price manipulators. Sinabi rin ni BBM yan sa, anong tawag dyan? SONA. No? Sinabi niya rin sa SONA yan. O ano pa po yung mga at the top of our mind? Biglang ano, malaking malaki ding issue nun, yung mga fill in the blanks sa GAA, sa budget. Habang galit na galit yung mga tao, di ba? O, may ginawa sila. Nakalimutan ko lang kung nagsampa ba sila o pinahuli si Tatay Digong. Dalawa lang yan eh. Sa nagsampa ba sila ng, kayo na magpaalala sa akin. Anong ginawa nilang diversion? Nagsampa ba ng reklamo? Nagsampa ng impeachment kay VP Sara? O, at saka pinahuli si Tatay Digong, di ba? O, yun lang yun. Nawala po yung issue na yan. O, yung pong pagkakasangkot di umano ni First Lady dito po sa overdose dyan sa napakalaking issue po niyan. Oh. Tapos, ang ginawa lang, yun nga, is either nagsampa o pinahuli si Tatay Digong. Nakalimutan na naman natin yung issue na yan. Ang dami na pong malalaking issue na wili na po na payapain lang natin, pahupain lang natin ang galit, eh mawawala na po yan. Yan po ang ginagawa ng pamahalaan lang. Hindi po nila nilulutas. No? Nagke-create or nananalangin sila na may bagong issue na naman. Pag may bagong issue na naman, wala na naman po yung dating issue na ikinagalit, sukat ikinagalit ng mamamayan. Na master na po nila yan eh. Kaya habang galit na galit, nakikigalit lang po si BBM. Habang galit na galit, siya pa una na galit. Eto, tignan nyo to. Pumupunta pa siya sa mga ghost project. No? Tignan po ninyo to. Hindi ba tayo magagalit nito? Ginastusan natin to. Feeling mo na naman natin, ba, si BBM, tinutotoo niya yung galit. Tinutotoo niya yung galit. <laughs> Pero ano po ang solusyon? Kung totoo pong gusto niyo solusyonan, eh orderan niyo po lahat ng tauhan niyo na ipahuli na yung mga may kinalaman dun sa natuklasan yung flood control. Di ba? Eh hindi po yun. Kaya tayo ay magkakaroon tayo ng independent body. Yun po yun. Very recently. O galit na galit tayo sa mga nag-i-scatter. Bakit ganyan? Inaalaw ng gobyerno natin. Ang dami na nasisira ng buhay. Ha? Dahil dyan sa ka-scatter. Galit na galit ang buong sambayan ng Pilipino. Biglang binaha tayo. Nakalimutan na natin yung galit sa scatter. O wala na po nagsasalita tungkol dyan sa mga scatter.
Meron pa po ba nagsasalita? Eh samantalang kala mo, madurog yung mga puso nila. Anong ginagawa natin sa mamamayang Pilipino? Winawarak natin ang mga pamilya. Kala mo talagang tututukan eh. Pero dahil nawala na po yung issue, okay na rin. Wala na silang gagawin. Nakukuha nyo po, na-master po nila yan eh. Na pag may panibagong issue na naman, kaya ito po, ang dami po nilang diversion dito. Tinanggal si Torre, no? Marami. Marami po silang pagtatangka. Sinabi nila na si Teodoro ay citizen ng ibang bansa, no? Sinabi nila. Tapos ang balak na naman nila rito, isisi na naman sa Duterte itong flood control. Wala na po, hindi po nila eh. Hindi po nila magiba-giba to. Kaya diskartehan na lang natin, galitin na lang natin yung mga tao dito sa mga kontraktor. Pero hindi lahat ng kontraktor, wag muna yung makakampi natin. Si Discaya lang, si Discaya. O, di tinutukan lang nila si Discaya. Nagalit nga ang tao. Pero nung nagsalita si Discaya, tandaan po ninyo, no? Ito po ang katotohanan. Nung ang una po nagbanggit kay Zaldy Co at kay Martin Romualdez, nakasabwat diyan yung mga Discaya. Ang una nilang gustong gawin sa Discaya, patahimikin. Paano mapapatahimik? Huwag aprubahan ay yung kanyang pag-apply ng anong tawag doon? Huwag aprubahan yung pag-apply niya ng Witness Protection Program. Bakit hindi dapat? Eh, pag may witness protection na niyan, pinoproteksyonan mo pa yung kakanta sa mga bata natin. Kinanta na nga si Martin at si Zaldy Co, poproteksyonan nyo pa. At all costs, dapat meron tayong ginagawa para makita ng tao. Kaya ang tagal po itayo yung ICI. Hoping na sa haba ng panahon bago maitayo yung ICI, no, ay payapa na yung tao. Hindi po napapayapa yung tao. In fact, nagsagawa ng malaking kilos protesta. Hindi na po sila po pwede. Kinakailangan po nilang meron na po silang ipakain sa mga asong kahol ng kahol. At ito po si Zaldy Co. Si Zaldy Co po yung napili nila na maging ano, ayan na lang, no? Si Zaldy Co na lang. Ililigtas natin ang lahat. Si Zaldy Co na lang ipalapa natin dyan sa mga mamamayang galit na galit. Balik tayo dito. Nakita po ninyo? Yung ICI, pwede na po yan. Nag-aaksaya lang po tayo ng pera at panahon dyan. Tignan nyo po kung sino po yung mga kinukuha nilang testigo sa ICI. Kaya kinwestiyon niya ni Marcoleta eh. Kala ko ba independent kayo, ICI? Bakit yung mga umaasa rin kayo sa Blue Ribbon?
Sila Bryce Hernandez din. Yung mga si Tito Sotto rin, ay si Lacson din yung inimbitahan nyo. Si Bryce Hernandez din. Oh. Inimbitahan na ba ng ICI yung mga Discaya? Tignan nyo ha. Halos tanggap na tanggap na. Kinuha pa ng NBI. Bakit yung testimonya ng Discaya ayaw ninyo NBI? Yung testimonya ni Alcantara na nakapagsampa kagad kayo. Kasi ang kasunduan nila hanggang kay Zaldy Co lang tayo. Zaldy Co lang. Eh di wala na nga silbi yung Discaya kung Zaldy Co lang. Pero tandaan po natin, wala rin naman nagbabanggit kahit sino before Discaya. Ito po ang papel ng Discaya. Wala pong nagbabanggit kahit kanino ng pangalang Zaldy Co at Martin Romualdez before Discaya. Nung nakulong na si Alcantara, alam na po natin yan, kasama nila yan. Yung perang hindi nila masagot kung para kanino, nasagot na ni Alcantara. Kaya pala ganun karami yung perang nakalatag dun sa lamesa ba yun o bilyaran. Kaya pala napakaraming pera nun, i-deliver pala yung kay Zaldy Co. So ibig sabihin, nung may go signal na, nung may go signal na na si Zaldy Co ay pwede na, o di, pwede ng witness, kinuha ng witness. Bakit si Discaya, eh, si Discaya nga yung una nagbanggit kay Zaldy Co. Bakit kapanipaniwala si Alcantara, si Discaya hindi pwedeng kapanipaniwala? Bakit? Sinuli na ba ni Alcantara lahat ng, yun na ba yun? Yung bansasakyan, yun lang yung nakalimbat ni Alcantara? Nagsoli lang na sasakyan eh. Kapanipaniwala na siya. Yung Discaya na una nagbanggit kay Zaldy Co at kay Martin Romualdez, hindi pa rin kapanipaniwala na anong tawag diyan? Witness. Okay, ang sagot, hindi siya po pwede na maging witness ng pamahalaan kasi hindi lang naman si Zaldy Co ang binabanggit niya. Binabanggit niya rin kasi si Martin Romualdez. Wala pa po tayo ron. Testing pa lang po. Tinitesting pa lang po ng mga inampalan, no? Tinitesting pa lang nila kung ba pinalapa sa atin ng mga kahol na kahol ng korupsyon-korupsyon. Pag ba pinalapa na si Zaldy Co, tatahimik na tayo? Kung hindi pa tatahimik ang mamamayan, kahit ipapalapa na sa atin si Zaldy Co, eh i-offer na nila si Martin. <laughs> Tsaka pa lang magiging katanggap-tanggap na testigo si Discaya. Tsaka pa lang, kaya hindi rin nila sinasara eh. Pero nakikita ng taong bayan eh. Lahat ng tanong ni Lacson, paano ang hatian? Paano yung bidding? Wala na pong tinago yung Discaya eh.
Talagang sinasabi niya na lahat ng katotohanan. Bago pa magsimula ang bidding, may nanalo na. Eh bakit may mga 10 pang kalahok? Alam na nilang talo sila. Eh bakit sila papayag? Pag hindi sila pumayag, wala na silang makukuhang kontrata. Ibig sabihin, yung 15 na ang nag-expose mismo ay si BBM, hoping na magalit sa mga kontraktor at matigil na. Alam niyo yun? Sila rin yung nagpapalapa sa mga tao eh. Katulad niyan, ano po ang gusto nilang ipalapa sa atin? Bulacan lang at Discaya. Hindi po pumayag ang mga tao. Ini-expose na nila. Ang may kasalanan lang ng lahat. O i-offer niyo yung Bulacan at si Discaya. Hindi pumayag ang tao, tinuloy pa rin. Yung pong pag-offer sa Bulacan at kay Discaya, hoping na hindi na matuloy ang September 21. Eh natuloy pa rin yung 21. Hindi na sila papayag. Mga Panginoon, hindi na po sila papayag. Kinakailangan may mas malaki tayong ipalapa. O sige, ibigay na natin yan si Zaldy Co. Si Zaldy Co po, sakripisyo na nila yan. Baka sakaling manahimik na tayo, ang kagandahan po ng may Discaya na nag-expose. Ha? Lahat po na nagtatanong ngayon, aminado tayo, natutuwa tayo, nahahuntingin na nila si Zaldy Co. Natutuwa tayo na kinasuhan. Hindi naman po tayo ganun kagarapal na basta na lang na ha? Na wala tayong kasiyahan. Hindi po tayo ganun, no? Nasisiyahan po tayo kay Zaldy Co na si Zaldy Co po ay binalato sa atin. Pero hindi pa po lubos ang ating kasiyahan. Bakit hindi malubos-lubos ang ating kasiyahan? Kasi kinakailangan natin si Martin. <laughs> At least si Martin. Oh, masisiyahan na tayo. Ang maganda po rito, na-expose po yung mga diskarte nila sa atin. Yun po ang kagandahan dyan eh. Anak ng tinapay, bakit ako tumahimik? Ay bakit ako tumigil? Kailangan ayusin lang natin. Nag-shutdown ako eh. Isandali lang mga kapatid ah. Ibabalik ko lang yung aking pagmumukha. Ang likot kasi ng ano ko eh. Kasi ng kamay ko eh. Pasensya na po kayo. Nakalikutan lang po yan. Babalik ko lang po yung mukha ko. Tumigil yata eh.
Yes. Okay. Pakiano po kung ano na, kung 1 na tayo ulit. Pindot-pindot lang po ng 1 kung magalaw na po ako. <laughs> Ganyan talaga. Nakalikutan. Paano kasi yung kamay ko, dapat po tinatali ko eh. Pag may nagalaw mo lang ng konti yung mga saksakan, medyo nawawala tayo. <clears throat> 1 lang po, 1. Yung totoong okay ah. Pag sinabi nyo po malabo, adjustan po natin. <laughs> Ayan, okay na. Okay. Ayan ang momento man nawala sa atin. So, ibalik lang po natin, no? Etong pagtatayo ng ICI na to, ibig sabihin, Blue Ribbon pa lang po at NBI, nakakapagkaso na tayo. So, yung ICI, wala na pong silbi yan eh. Bakit po tinayo yan? Hoping na yung mga tao ay bibigyan nila ng pag-asa sa ICI, kaya tatahimik na dahil maghihintay na resulta. Hindi po ganun yung tao. Nagmamadali po yung tao. Si Tulfo nga, nagmamadali. Gusto niya na makabawi. Alam niyo po, sagutin na natin yung punto na yan. Totoo ba na pinoproteksyonan ni Marcoleta yung mga Discaya? Pinoproteksyonan po niya dahil may isang salita siya. Hindi niya po pinoproteksyonan dahil yung sinabi ni Montulfo na binayaran siya ng mga Discaya. Pinoproteksyonan niya yung mga Discaya. Alam niyo po yung mga taong mayroong palabra de honor? No? Yung mga tao pong mga walang palabra de honor, okay na po yan, bibitawan na yung Discaya eh. 'Di ba? Bakit mo bibitawan yung Discaya? Eh, sabihin mo lang, pasensya ka na Discaya, hindi na ako Blue Ribbon eh. Pero yung may mga taong walang, yung mga taong may palabra de honor, nahihiya po yan na hindi makasunod sa mga salita niya. Nagsalita po siya noong wala pang lumalantad na testigo. Wala pa po eh. Siya yung Blue Ribbon. Wala pa pong lumalantad kahit isa na kumakanta kung ano ang katiwalian ng flood control. Nanawagan siya kasi una nilang tinarget din yung sinabi ng Pangulo eh. Akala kasi ni BBM, pag sinabi niya yung 15 kontraktor, magagalit lang tayo sa mga kontraktor, tapos na. Hindi po eh. Hindi po, ang mga Pilipino po, napakatatalino na ngayon. No? Hindi nyo po pwedeng ma-isolate, sasabihin ninyo na nakapag-ghost project yung mga kontraktor nang walang kinalaman yung DPWH. Eh sino pumirma na aprobado yan? Oh. Tapos nakapag-ghost project yung mga kontraktor nang walang kinalaman yung mga may control ng budget? Imposible. Kaya po yung mga tao naghanap eh.
Tandaan po ninyo ang pinangako po ni Marcoleta. Nung kaya paulit-ulit dito si Marcoleta eh. Nauunawaan ko kung saan nagmumula si Marcoleta. Nagmumula yan sa Palabra de Honor. Sinabi niya nung siya ay Blue Ribbon Committee, poproteksyonan namin kayo. Nakausap na nga niya si Boying. Kita mo, hindi ma-deny ni Boying. Kasi nakabatay sa batas yung sinasabi ni Marcoleta na pwede silang mag-apply ng Witness Protection Program pag may lumantad na kontraktor. Nung may lumantad na kontraktor, yung mga Discaya, instead na gawin, pinalitan na lang nila si Marcoleta. Kasi hindi nila pwedeng sabihin na hindi namin kinikilala yung Blue Ribbon Committee ni Marcoleta. Hindi po pwede. Pinalitan na lang si Marcoleta. Oh, nakukuha po ninyo yung mga galawan ng mga to.
At yun na nga mga kapanig, ano na ang masasabi mo patungkol sa balitang ito? Please comment down below, pag-usapan natin yan sa comment section. At kung nagustuhan mo ang video, ay huwag kalimutang i-click ang like at i-share na rin para mas marami pang makakaalam sa makabuluhang videong ito. Mabuhay ka, Pilipinas!